What's up mga ka-Alex, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kakupal ang mga e-bikers at mga motorsiklo dito sa Maynila. Sobrang mag-iingat kayo kasi kahit nakago na, eh, dumidiretso pa rin sila. Hindi sila marunong maghintay ng traffic light tulad nito. Ayan oh, tingnan nyo oh. Nakago pa kami, dire-diretso na sila. Eh paano kung mabilis ako, di nabangga na ako. Kaya mag-iingat kayo rito sa Maynila kasi maraming kupal dito. Ang bandang ano yan, papuntang Divisoria, Tayuman. Mag-iingat kayo dyan guys. Kasi talagang mainipin ng mga riders dyan. So yun lang, ingat lang palagi. Maraming scammer pati rito. Alright?